Guys, good afternoon everyone. Welcome back to my channel. So for today's video, ayan, nandito po tayo ngayon sa clubhouse ng village na to. So nagpapahinga-hinga lang muna kami. Nakapag-vlog tayo kasi wala pong mga naka-parking. So tahimik na tahimik. Ako lang po at saka si Rocky ang tao dito. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga support na binibigay niyo sa akin. At saka hindi po ako nakapag-vlog <laughs> dahil masama po ang aking pakiramdam for 5 days ngayon. Medyo malaki-laki na yung mata ko. Ibig sabihin po, mas okay-okay na ako ngayon. <laughs> So, ayan. So, pangtingiti lang tayo kahit bungal, syempre. So, ayan. Dito-dito lang tayo, ayan. Mamaya lilibot-libot ako dun sa kabila. Free naman kami ngayon ni Rocky. Nag-waiting lang kami. So, ang layo na ng narating namin kasi malayo naman yung bahay dito. So, ayan. <laughs> Nagre-relax-relax lang kami dyan. At mamaya, kapag free po kami, kahit matagal kaming naka-stuck dito, pero kapag marami kaming ginagawa, ay naku po, napakadali lang kaming magtambay dito. So, papahinga-hinga lang muna si Rocky at uuwi na rin siya, guys. Yan, nindot ang mga balay diri. Susunod na bahay na yan ay kina Coco Martin, guys. Dun sa kabilang, yung bahay na yan, yung kabila. Ang bahay ni Idol Coco Martin. Diba, papakita ko sa inyo, walang nagbabasketball. Tahimik na tahimik. Ayan. Wait lang, Rock. Ayan si Rocky. Ang kuya ko siya. Gustong pumunta, guys. Ayan, umihi na naman siya. Ayan. Ayan ang admin office. Yan, guys, ang daming bunga ng mangga, oh. Ang daming bunga ng mangga hanggang taas. Ayan, oh. Ewan ko kung free picking dito o bawal din manguha, syempre. Ayan. Ayan. Rock! Rock! Wow, ang ganda ng tree, guys. So, sobrang tahimik. No exit. No entry, no exit. Sarado ang clubhouse, ah. Sarado ang basketball court. Pasyal-pasyal lang muna tayo. Habang yung aking niluluto ay naka-air fryer at saka nilaga. Eh, air fryer ko ay oven pala. O oven ko yung niluluto ko tsaka yung nilaga ko, pressure cooker naman. So, gala-gala muna tayo dito.
Hila siya. Sarado, sarado. Ang silaw. Ang ganda ng halaman. Ano nakita mo dyan? Saan ang punta? Saan ang punta mo, Dong? Tara na! Let's go! Magluluto pa tayo. Park. Wala rin tao. Dito tayo, Rock. Mag-play tayo dito. Swing, swing tayo, Rock. Swing. Tara, Rock. Baka sana wala na yung kaaway niya rito. Tara. Tara, magsiswing tayo. Oh, di ba? Wala rin katao-tao ang swing, ang parke. Diyos ko, magantay naman yung niluluto ko dun. <laughs> Magantay naman yan. Di ko pa naman sinasalang sa oven. Yung isang niluluto ko, naka ano na siya, nalaga ko na siya. Uulitin ko na lang siya mamaya. Pasyal-pasyal muna pag may time. Yan, ang gulo ng alaga ko. Dito lang tayo sa malapit. Yan. Yan ang gusto niya. Dito, dito na, oh. Sakay na. Oh. Yan. Nakapasyal na rin kami. Si swing-swing kaming dalawa. <laughs> Yan. Diba? Simple lang ang ano dito. Yan. Wala nga nag-ano. Takot kasi si Rocky dati dito dati. Kinagat na po siya dati ng aso. So, hindi siya nakalaban. Kaya, buti nga nayaya ko siya dito sa parke. Yan. So, ayan. Swing-swing lang kami. Walang pang suklay si Ate She Vlog. Ayan. Ayan, gusto niya. Ano guys, oh. Ang ganda ng puno. Naglalakad na kami pauwi. Dito tayo sa ano, Trelawney. Dito na. Good boy. So, ayan. Pauwi na rin kami sa aming bahay. So, basta nasunod yung gusto niya na paggala, mabilis lang yung pauwiin. Pero kapag, <laughs> ano, pakadali lang ako, ayaw niya, halos maghihilaan kayong dalawa. Yan, si Rocky. Yan, oh, nagmamadali siyang umuwi. Oh.
Ayan. Nandito na nga kami guys. Dito sa street namin. So ayan. Diba? Walang katao-tao. <laughs> Wala mga nakatambay-tambay. Ganito talaga siguro. Nakatago ang mga dato. Mga dato nakatago. Kami lang talaga yung labas ng labas. Yan. Ang ganda ah. Ay ko, nangihila yung aso ko. <laughs> Ayan na sila. Ayan ang mga alagad ni Rocky. Oh, kulinching! Kulinching! <laughs> Ayan. Ayan, oh. Maya papasok na kami dyan, guys. Paanohin ko lang to saglit. Ayan ang aking kauban. Ayun, no. Sipag-sipag ng aking kauban. Guys, ayan, nakarating na rin tayo at ilalagay na natin ang ating pechay dito sa ating nilagang baka. Ayan. Sabay na rin natin ang ating Baguio beans para sabay-sabay ng maluto. At luto na rin naman ang ating karne. So, ayan. Waiting na lang tayo kapag kumulo yan ay okay na ang ating nilagang baka. Lovers in the dark. La, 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 la. Kantahan natin para masarap. So, ayan guys. So, kakainin ko dyan mamaya yung ano, mais. Yan. Ang ating i-oven. So, ayan, binabad ko na siya kanina ng mga, anong oras ba yun? Mga alauna. Yan. So, ayan. I-ano natin siya. Chicken po ito, guys. Yan. Yan. Pagkain ng aking alaga. Sa mga spices and yogurt. Ayan. And then, minarinate ko ng mga 2 to 3 hours para kumapit talaga yung lasa niya. Ayan. Niluto na natin siya sa 200 temperature and 35 minutes. Guys, hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aking channel. So, ayan po. Ayan, mukhang hindi naligo pero naligo po yan kahit may sakit. So, bye-bye! Thank you for watching. Like, share, and subscribe. Magandang buhay!